Jogging. Ayan, exercise tayo. <sighs> Jogging tayo, jogging. Whew. Bye. Halika na kayo guys, exercise tayo. Ayan guys. <clears throat> Madaling araw na exercise. Early in the morning, exercise tayo. Ayan. Whew. Ayan. Sarap mag-exercise guys. Yung area na pinag-exercisean ko. Ayan. Whew, sarap, di ba? Maliwanag ang daan. Ayan. Pagod. Ayos lang. Maganda naman sa katawan, di ba? Ayan, dito na yung mga bata, oh. Aga-aga. Aga nila, mga bata. Oh, aga nila punta sa school. Ito. Whew. Ay! Ayan na. Halika guys, jogging tayo, oh. Yan, jogging tayo, halika kayo. Wow, sarap mag-jogging. Kahit may tumatahol na aso. Yan, last round na tayo. Oh, di ba? Magpupush up na tayo. Whew! 1 hour jogging exercise. Pagod. Ayan. Sarap mag-jogging. Lakad na tayo, lakad. Isang ikot na lakad. Lakad lang. <coughs> Sarap, no? Sarap ng pakiramdam, guys. Sarap ng pakiramdam. Yan, jogging na rin kayo dyan. Mag-jogging na rin kayo dyan. Aga ni nanay naglilinis. So, yan. Wow, di ba? Maaga siya masyado naglilinis. 5 o'clock naglilinis na yan dito sa daan. Tayo! Yan, usap tayo guys. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Whew. Ah. Ah. Yan. Tapos na tayo, guys. 1 hour jogging at push up. Yan. Naimbag nga bigat. Agsapa kaniayo amin, kakabsat. Yan. May kayo nag-jogging kayo met. Ah. Yan. Success.